Ano to? Nahulog na to. Anong mensahe ang kailangan malaman ng mga fire sign ngayon o within 1 week from now? Ito, applicable lang sa mga in a relationship. Ito, baka mag-away. Pero, sabihin natin, ex to. Halimbawa, yung iba sa inyo, ex yung ini-inquire. Malabo pa. Malabo ang reconciliation. So, sino ang pwedeng tamaan ng reading na to? Sino yung partner? Okay? So, ulitin ko. Kung in a relationship, eto, baka mag-away sila. O baka nag-away na. Kumbaga, tuloy-tuloy pa rin yan within 1 week from now. Kung ex naman, malabo ang reconciliation. So, sino kaya yung possible partner? Pisces, Scorpio. Oh, eto maganda. Pwede dumating na to o parating pa lang. Kasi may ano tayo dito, oh, new romance. Ayun pala nakalagay. New romance, new love. At ang kinaganda, yung person na to ay consistent, practical, ayun nakalagay pala. Consistent, conservative, loyal. May loyal ba? Ayun pala, nakalagay rin. Responsible, wow. Persistent, protective, defensive. Yun nga lang, stubborn. Pero maganda rin stubborn in a way na isa lang ang gusto niya. Okay? Hard worker. So again, maganda yung paparating para sa iba sa inyo. Na new love interest. Pero who knows, baka dumating na to para sa iba sa inyo. Kasi may ano tayo dito. New love. So, sino kaya to? Pero pwede rin namang karelasyon na to.
Kasi kung in a relationship na yung iba sa inyo, baka mabuntis. Hindi naman tatakbuhan. Okay? Good news. Sino yung partner ng iba sa inyo? Pisces. Ulit. Pisces. Libra. Ito Scorpio. So, ito Pisces. Libra. Oh. Ito lang. Meron tayo ditong sneaky person. Ito kasi, pwede rin siyang arrows of love, diba? Well, yung iba kasi sa inyo, ang dating may iba sa inyo. May darating sa kanila. Pero hindi ganito. Yung inaasahan natin na seryosong tao, committed person. So, yung parating, eto. Manloloko. Fake. OMG. So, para malaman natin kung sino itong paparating na fake para mabalaan. Kasi kung yun nga, dumating o tawag dito, mag-communicate sa iba sa inyo. Tapos, ito yung zodiac sign. Sabihin ko dito. Okay? Kung kilala nila tong zodiac sign, iwasan na. Kasi sneaky person nga. O, hindi mo maasahan kasi nagsiself-sabotage siya. So, prone siya sa ghosting o kabaliktaran nito. Kumbaga, lolokohin ka lang. So, sino to? Ito, isa sa Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Ito, Libra. <laughs> Ay, Libra din tong isa. Aha, paano yan? Yung seryoso, Libra. Ito, manloloko rin, Libra.
Well, kailangan ng matinding discernment dito. Kailangan ng matinding intuition kasi parehong Libra, oh. Hindi natin masasabi kung sino. Pero more like babae lang yung tatamaan nito. Babaeng Libra. So, lalaki. Lalaking viewer, mag-ingat sa Libra. Na baka dumating sa buhay ninyo, eh yan nga, baka lokohin lang kayo. Eto. Oh, open relationship. Wala tayong ano, clarifier. Himala, hindi ako gumamit. Past life. Well, ang dating kasi, whether nangyayari na to, mangyayari pa lang. Open relationship. Eh, yun nga. Kaya napasok sa open relationship, past life. May past life connection daw. Eh, ganito na lang. Ano ba to? Dumating na ba to? Yes or no? No. So, ang dating parating pa lang. So, yung iba sa inyo, baka ma-involve sa open relationship, third party situation, situationship, friends with benefits. At yun nga, past life, may past life connection sila, kaya yun. Hindi nila maiwasan yung isa't isa kahit toxic. Kasi may unfinished business sila. So, more like unfinished lesson na kailangan matutunan mula sa past life. Ano naman yung beauty queen? Work. So ang dating babae lang siguro tatamaan ng reading na to kasi may babae tayo dito. Ang dating magiging pleasant o lovable yung iba sa inyo na babae sa workplace nila for some reason. Parang within 1 week from now, makakagain sila ng attraction mula sa opposite sex kasi ewan ko, ang dating strong.
Yung energy nila. Kumbaga, gandang-ganda yung opposite sex sa babaeng to dahil feeling nila ang galing, galing niya. Disciplined, authoritative, powerful. Na yan nga, parang, ewan ko. Gandang-ganda yung iba dito sa babaeng to. O sa iba sa inyo na babae na may work. Gandang-ganda yung opposite sex o lalaki sa kanila. Na para bang in-idolize o ma-idolize sila. Ayan eh, beauty queen tayo dito. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.